Ng mga eksperto, ang positive interaction daw ng mga tao sa kanilang mga alagang hayop ay nakakabawas ng stress. Isa itong magandang balita dahil nakaka-improve nga naman ito ng kalusugan ng tao at nakakahaba pa ng buhay. Pero kung may alaga kang pusa, naisip mo ba na kung ganito din ang epekto natin sa kanila? Iyan po ang pag-uusapan natin sa video na ito. Naisip mo na din ba kung gusto ng mga pusa ang magpapet o gustong magpahawak? Ang sagot ay depende. Depende kung tama ang paghawak mo sa kanya. Dahil kadalasan, ang pagpet sa isang pusa ay medyo tricky. Bakit kanyo? Hindi kasi sila agad-agad nagtitiwala sa tao, lalo sa mga hindi nila kilala, kaya hindi rin basta-basta sila napipet at nahahawakan dahil maaari silang mangalmot at mangagat. Pero halimbawang nag-roll sila sa sahig at inilabas at inexpose nila ang kanilang tiyan, isa daw itong sign ng trust. Pero kailangan mo pa rin mag-ingat at bantayan ang kanyang magiging reaksyon. Kapag negatibo ang reaksyon niya sa paghawak mo, hindi naman ibig sabihin nito ay ayaw na niya sa'yo. Maaring hindi niya lang gusto ang parte ng kanilang katawan na hinahawakan mo. Kaya nga, saan nga ba gusto ng mga pusa magpahawak at magpapet? Maaari mo silang subukang ipet sa kanilang ulo, baba at leeg. Ito madalas ang paborito nilang mga spots. Tandaan lang natin na kung gusto man natin silang hawakan, dapat ay dahan-dahan lang ang approach sa kanila at palaging irespeto ang kanilang preferences. Yun lang po muna para sa video na ito. Don't forget to like, share at subscribe for more cat updates. At bisitahin niyo din po ang ating official Facebook page, Twitter at Instagram. I put the links in the description of this video. Bye!